Magandang hapon mga Juan. Muli ito si uh, K O K O Jam. Uh, muling nagbabalik at uh, nagbibigay ng isang review. Ang inyo nakikita ay ang uh, tangke ng isang subdivision. Yan po ang ating uh, <laughs> i-review. <laughs> Hindi, yan po ay isang compressor. Sa maniwala po kayo sa hindi, yan po ay isang compressor.
Akala ko generator.
Uh, <laughs> isang ko
<laughs> Hindi naman magamit. Brown out ngayon, hindi magamit.
<laughs> Isa pong compressor ng uh, sabihin natin ano, pwede sa aquarium, pwede sa kung saan nyo man pwedeng gamitin, pwede yan sa hika, pwede yan. So,
Oxygen na.
<laughs> hindi, isa po yung compressor ng airbrush. So, ang nagmamay-ari niyan ay walang iba kundi ang ating uh, abang lingkod, K O K O Martin. So, right now ay, uh, asan ba si K O K O Martin?
Yeah, I'm here, man.
Yun.
Yeah, welcome. Rock and roll.
Yan, kasama natin ngayon si K O K Martin. Itong kanyang compressor ay uh, pinangalan ng uh, pinamagatang
Ayan, oh.
Warning.
Warning.
<laughs> Okay? Yan po pamagat niya, warning. So may subtitle pa yan na drain moisture from tank every week.
Oh. Mm.
Prevent tank co corrosion.
Mm. Corrosion.
Yun ang uh, subtitle. So, gaano siya kalaki? <laughs>
Size comparison. Oh. <laughs>
Yan. Ganyan po yan na, uh, maliit lang naman yan. Oh, ganyan lang naman kaliit yung pinabili, pinabitbit niya sa misis niya nung <laughs> pinabili niya yan.
Tama pa yun?
So, ah, uh, <laughs> so, pakita natin yung airbrush.
Okay. <clears throat>
Yan. Ang uh, airbrush niya ay uh, tinatawag na sanction.
Battle damage. <laughs>
<laughs> Battle, battle damage yan.
Uh, tama, ito yung tinatawag na sip-sip type.
Oo.
Ito naman yung gravity type, yung kay ano, kay K O K O Jam.
Oo. Ito yung bagsak type. Ito yung sip-sip type.
O, bagsak type, ito sip-sip. O, pasang, parang Poso Negro lang eh, no? <laughs> Pasintabi sa kumakain.
Okay.
Yan.
Sige. Ano pa ba yung ibang uh, specs niyan? Kayo?
Uh, kagaya nung sa uh, sa'yo, ka Coco, <laughs> ito ay dual action din. O, push and then uh, pull.
Mm-hmm. Yun.
Tama ba?
Oo, tama.
O, ayan, o, ayan. Dual action siya. Ayan, yun lang.
At ang uh, usapang uh, presyo tayo, Kakoko.
Uh, presyo.
Okay. Magkano siya?
Ang ang presyo, pressure, pressure. <laughs>
<laughs> Presyo.
Presyo, etong ito kasi ano lang to eh, tag one six to.
Yung airbrush.
Nung mm, may nakuha yung ah one eight pala ito. one eight tama, one eight ito.
Mm, one eight.
Yung kay Gab, yung binigay ko sa kanya one six.
Okay.
Pero ano yun, ah uh, ay oo, mabilis magbayad yan si parang Fernando Poe Junior yan kung dumukot eh.
Bayad na ba yung kay Gab? <laughs> Okay. <laughs> Okay.
Mabilis. Pero yung nabili ko para sa kanya, uh, ano yun? Gravity. Ano yun? Anong tawag mo doon?
Gravity type. Uh, bagsak type.
Bagsak type.
Okay.
Pero walang kasamang ano yun eh, tubo o hose.
Hose.
Kaya siguro ito yung two hundred na mas lamang sa sa nabili ko.
Okay.
Na ni Missus pala. Oh.
Mm.
Yun.
At ang kanyang compressor, ano masasabi mo?
Ang compressor natin ay nasa three eight. Yan, three eight. So, three eight plus one eight equals five six. Mas mura pa tong uh, set ko kaysa dito.
Oo, <laughs> di ba? Mas Oo.
Oh, di ba? Oh, saan ka pa? <laughs> Pero uh, ano nga yan eh, wala nga yan sa pen. Nasa penmanship yan, di ba?
Mm. Ah, tama. Mm.
Uh, so, yun yun.
Kung sakali ba, Kakoko, eh, pwede mo bang iparenta yan sa mga gusto maglinis ng kanilang mga <laughs> swimming pool?
Inuulit ko, ito ay uh, air compressor, compressor at hindi generator.
Okay, okay.
Okay? Uh, bu bumub bumubuga yan, hindi sumisipsip.
Ah, bakit hindi natin na uh, subukan? Susubukan natin.
<laughs> Susubukan natin.
Ah, testing natin, Kakoko.
Uh, mag-ihanda nyo lang yung ano nyo, yung tenga nyo, dahil kung yung tunog ng sayo ay tunog uh, aquarium, ito ay tunog submarine.
Oo. Okay, okay, sige.
<laughs> Pero, eh, ito yung gauge niya, uh, pambukas. Ayan. So pag may narinig na kayong psst, sumisigaw, may singaw eh.
Oo.
Okay lang. Pero enough na yan para, ayun oh, oh tingnan nyo, ayun. Oh, lakas niya, no? Oh, oh, malakas.
Oo nga. Lakas.
Oh.
Lakas ng hangin mo.
Oh, yan. Pwede yan pang make up yan. So, malakas siya talaga. And naubos lang natin yung hangin ng konti para marinig nyo kung gaano kalakas yung tunog ng generator ko.
Mm.
<laughs> Ayan, para malakas talaga. Todo natin yung gauge.
Mm.
Ayan. Ayan.
Kita nyo naman, halos di pa rin na yung basahan.
May advantage, disadvantage yan, syempre, sa quality ng ng pintura na dumidikit sa surface. Eh, pag masyadong malakas eh, tuyo agad.
Mm.
Kaya minsan parang dry na dry, nawawala yung pagka-glossy ng pintura.
Okay.
Pagka naman bitin, para namang tulo lang <laughs> yung ano, yung pintura. Kaya ayun, depende rin sa timpla.
Okay.
Ayun, tagal ng ano ah, tagal ng kuryente pumasok sa
Huwag mo kayang bitawan. Yan.
Sige, oo nga no. Ayan.
Hanggang sa maubos. Sa mga may, uh, babala lang po sa may mga sakit sa puso, uh, huwag po kayong mag...
Ayan, abangan natin yung tunog, no? Uh, malapit na. Ayan na.
Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na!
<laughs> Ayan.
Ayun na! So, kasalukuyan na pong uh, nag-iipon ng uh, hangin ang kanyang compressor. Ayun!
Ayun!
May pumitik.
Ah, yun yun.
So, yun yung pinakamagandang part, yung may pumipitik sa dulo pagkatapos magkarga.
Correct.
So, ngayon ay uh, magpipintura tayo.
Ah. Oh! Oh, sige, sige, sige.
Oo, tingnan natin kung gaano kabilis naman itong si, uh, si K O K O Martin mag-repaint.
Okay, so, gagamitin natin ngayon na uh, bilang example ay ang uh, K O uh, T F Prime uh, Wheeljack.
Okay.
Okay, gagamitin ko yung aking uh, powers para matapos siya.
Gaano katagal yan, Kakoko?
Bigyan mo ako ng mga point three seconds.
point three seconds.
Okay.
Grabe, so far, ito na yung pinakamaiksing narinig ko.
Okay. Okay. Ay, nalaglag.
Sige.
Ito na, tapos na siya.
Okay, ang bilis! <laughs> Ang bilis niya, mga one.
<laughs> Nalaglag pa lang yun, Brad. Oh, yeah. So, ginawa ko na siyang dead end.
Ah, okay. Ang bilis, ha?
Okay ba? Oh, syempre.
Parang gusto ko na rin palitan yung uh, airbrush ko ng ganito para mabilis.
Oh, may, palitan mo ng submarine.
<laughs> Sige.
Okay.
Sige. So, maraming salamat muli mga kawan. Sana uh, nag-enjoy kayo sa aming review.
Walang...
At uh, hanggang sa uulitin, muli, ito uh, si K O K O Jam.
At ito naman si Tin. Sa ngalan ni K O K O Cola, ni K O K O Jack,
Mm, nagsas At ni uh, K O K O uh, Crunch.
Crunch, sino ba ba?
So, we are still here, waiting, calling for other Coco. Okay? Hanggang sa muli, mga kapatid, mga Juan.
Sige, rin nyo lang.
Maraming salamat. Babush!
Alright, rock and roll.